Hmm. Ang ganda-ganda mo. <laughs> Ang pugi-pugi ko ngayon. <laughs>
Uy.
New look, ha? Sapatos chick, galing S M. S M.
Mm?
Sulod sa merkado. <laughs>
May lakad ang matanda. <laughs> Babawi talaga ako nito ngayon. Eh, binuhusan man ako ng tubig nung nakaraan may kadate ako. <laughs>
Mas maganda yung panahon ko ngayon kasi wala yung partner ko. Uh, disturbo sa buhay ko eh.
Mm?
No?
Uy! Huwag ka! Hindi magsilbi ka kayo! Bakit mo may kadate ako? Nakaraan may kadate ako. <laughs> Ngayon ka lang matanda ka.
Kwintas chick at saka relo galing sa bulkan. Tapos may seat pa akong galing sa Ferrari. <laughs> Ang gwapo-gwapo ko na. <laughs> Tika muna. Baka nandyan si bemaks.
Mm?
Ha? Kasi may kadate man ako ngayon. Ha? <laughs> Pugi-pugi ko na. Ha? Wala. Tutulog siguro. <laughs> Punta ako doon na. <laughs> Ha? Wala talaga. <laughs>
<laughs> Ngayon ka matanda. Mm? <laughs> Oh, makabawi na talaga ako sa'yo. Buhusan natin ng tubig bago to Karina. <laughs>
Oh, hello. Oh, punta na ako dyan, babe. Oh, hintayin mo lang ako, ha. <laughs> Yan, pugi-pugi ko naman. <laughs> Oh, magkamit man na tayo ngayon, ha. <laughs> Pag ano pa rin ito, mag-date man tayo dyan, ha. <laughs> Ihanda mo ng mga taler natin dyan, ha. Eh, pupunta naman ako. <laughs> Oy, mabilis-bilis lang ako magpunta dyan, eh. Mag, uh, maghalang, maglakad-lakad man ako ng mabilis kay matat naman tayo dyan. <laughs> I love! Ay, nandyan ka lang pala. <laughs> Oy, kumusta? Upo tayo dito. <laughs> Kumusta ang trabaho mo ngayon?
Okay lang, kamusta ka?
Ah, okay lang. Napagod din sa ano, kalalakad din. Dahil layo man lakarin ko.
Okay lang naman?
Okay lang.
Okay naman kung gano'n.
Hmm. Ang ganda-ganda mo.
Hoy! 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 Bakit mo ako binuhusan ng nakaraan?
Pinuhusan!
Ha?
Kita mo may ano?
Oh, binuhusan mo ako nakaraan dong na may jowa ako dong.
May jowa!
Nagditdit kami dong hindi magsalbisyo.
Nandito! Ngayon nga nandito ako!
Oh, <laughs> bahala ka!
Bakit mo ako binuhusan?
Oh, bahala ka dyan! Kasalanan mo! <laughs>
Buwang ka man!